Sa panahon ngayon mga boss, parang paligsahan na or parang sikat ka na kapag yung computer shop mo mismo ay ang pinakamura sa market. Kung ganun yung presyuhan nyo talaga sa negosyo nyo, sa computer shop business nyo, ang tanong dyan, may natitira pa ba? This video nga pala mga boss ay patungkol kung paano natin mapalaki ang ating computer shop business. So kung isa kang technician ngayon or isa kang owner ng computer shop business, so tapusin niyo po yung video na to dahil after ng video na to, marami kayong matutunan para ma-improve nyo rin ang sarili nyong negosyo. Yo, what's up mga boss? It's me again, Rogy Silvido, at meron na po akong 5 taong experience sa pagpapatakbo ng computer shop business. So kwento ko lang sa inyo mga boss, no? Yung business pala namin na Blue Arm Computers, dati po ay nasa bahay lang kami. Kumbaga, freelance business ko lang siya. During pandemic time, lumakas yung demand from computer services, tsaka computer trading. Ayun, pinasok ko na. So, dun siya nag-start talaga, paunti-unti na lumaki yung business namin. Kumbaga, nakasakay kami ng isang business wave which happened during pandemic. Ang daming negosyo dati na nagsara, pero marami ding mga opportunities na nagsilabasan. And then, mapalad kami dahil isa kami sa nabigyan ng chance na makapag-serve sa market. And then, yun nga, fast forward yung business namin ngayon, meron na kaming 2 branch. Nagsusupply na rin kami ng mga computer parts sa B2B, government, and also meron na rin kaming iilan na nasa retail store. So balik dun sa topic natin pala mga boss, no? Kung paano natin mapalaki ang ating freelancing business or yung computer shop business na natin. Sa mga tao na meron ng computer shop talaga, meron na kayong physical store. Kung gusto mo talagang umasinso, gusto mong lumaki ang iyong computer services na freelancing job or side hustle, kung meron ka ng computer shop business ngayon or kung meron ka ng pwesto ngayon, dapat huwag kang sumabay sa pababaan ng presyo katulad sa ginagawa ng mga kakompetensya mo. Dahil ang punot dulo talaga kapag kayong lahat nagsibabaan kayo ng presyo, lahat po kayo niyan talo. Kumbaga kung sino yung maraming budget, maraming pera, syempre siya yung pinakahuli na malulugi. But then, at the end of the day, kasali ka pa rin doon, malulugi ka pa rin. Okay? So, dapat huwag kang sumabay sa pinakamababa na presyo sa mga kalaban mo. Kasi, isa sa maapektuhan yan is yung quality ng service, quality of product, and then, syempre, yung identity mo talaga as a shop, as a brand. Parang matatag ka kasi na ikaw yung pinakamababa sa area nyo. So, ito yung dapat nyong gawin mga boss. Example ha, instead na sumabay ka sa mga kasamahan mo na computer technician din or mayroong computer shop, Nagsibabaan sila ng kanilang mga pricing. Instead na sumabay ka sa kanila, dapat taasan mo yung pricing mo. So ito yung dapat mong gawin. Unang-una is dapat maglagay ka ng mga add-on services. Maglagay ka ng value. Free installation of games, free installation of other software na kailangan ng mga kliyente mo. Tapos, magbigay ka pa ng ibang add-on services kagaya ng, kunwari, free assembly ng desktop. Ayun. Tapos, lupitan nyo palalo yung customer service. Yan yung pinaka-importante din. And then, importante yung experience talaga ng customer mo na dapat satisfied siya, proud siya sa binili niya, swak sa budget niya, swak din yung inoffer mo na product and services sa pangangailangan niya talaga. So in that way, mas mapataas mo yung value talaga ng products and services mo para hindi ka nalalaban talaga dun sa kakumpetensya mo na nagsibabaan na sila ng presyo. So ang punto ko lang talaga mga boss, no, na hindi talaga presyo ang dahilan bakit bibili ang customer sa iyo. So para sa akin mga boss, no, bilang isang shop owner, bilang isang computer technician, hindi talaga ako fan na babaan ko yung pricing namin para makuha ko yung customer. Marami kaming customers na paulit-ulit na bibili sa amin kahit na medyo mahal kami sa ibang kakompetensya. It's because of the experience na na-experience nila mismo during that time na bumili sila sa amin. Hindi dahil kami yung pinakamababa. Pero it's because of the value, it's because of the experience na nakuha nila sa amin. Yun yung pinakapunto ko talaga na dapat mong trabahuin para masustain mo at para mapamahal mo pa at para mas mapalaki mo pa ang iyong profit margin. Sinishare ko po ito sa inyo ngayon mga boss dahil isa sa pinaniniwalaan ko talaga na hindi pababaan ng presyo talaga ang solusyon para makausad yung negosyo mo ngayon na computer shop business from here to here, dahil ang totoong labanan dyan ay quality of service, value, and experience. Ayun, kung matrabaho mo yan, yung tatlo na yan, check ako na marami talaga ang paulit-ulit na bibili sa'yo at magtatangkilik pa sa mga products and services mo. Ang kalaban kasi natin dito mga boss ay yung lahat ng mga kakumpetensya mo ay nagsibabaan na tapos ikaw sumama ka rin. So kumbaga, nagka-price war na kayo, lahat talaga kayo, talo talaga kayo dyan. Sure ako, 200% talaga, malulugi kayo lahat dyan. Kaya iwasan nyo yan, dapat palupitin nyo yung products and services nyo. Dagdagan nyo ng value yung mga ino-offer nyo sa mga customers nyo. In that way, kahit na mahal ka, walang paki yung customer dyan. Ito lang yung mga sinasabi ko talaga sa mga tauhan ko na kapag merong customer na binabarat tayo tapos alam mo yon, sakto lang yung pricing natin tapos binabarat pa tayo. It means to say na hindi yan customer natin. Dahil ang dami po talaga ng mga customers namin na regardless of the price, willing silang magbabayad dyan. Dahil hindi naman talaga problema sa kanila yung pera eh. Ang problema sa kanila is how convenient ba yung products and services mo, quality ba yung products and services nyo, di ba? Paano mo ba siya tinatrato kapag pumupunta siya sa shop, di ba? Yun yung importante sa kanila, hindi naman yung ano eh, yung price talaga ng products and services mo. Hindi ganun. Hindi ka talaga mananalo dyan. And most of the time, sa mga nakikilala ko dito, dito pa lang sa Cebu ha, marami nang nag-close na computer shop dito sa amin dahil sa price war na yan. And ayaw kong sumali dyan dahil it's not my game. Iba yung game ko talaga. I will create my own game and then kayo yung sumabay sa akin. Hindi ako mismo yung sasabay sa inyo. So, ayun lang. If confident ka talaga na maganda yung products and services nyo, pulido yung mga trabaho nyo, tapos gawin nyo satisfied yung mga customers nyo, huwag mong babaan ang presyo mo para lang makakuha ka ng customers. Okay na sa akin na matag yung shop namin na yung Blue Arm Computers mismo na kami yung pinakamahal in town, kaysa naman kami yung pinakamura, tapos pangit yung quality. Okay na yung mahal, pero sure ako na maganda yung quality. Yun eh, yun yung babalik-balikan talaga ng mga customers mo. Hindi yung ikaw yung pinakamura. Ang dami nang nagsilabasan yan, and then alam ko kilala nyo kung sino yung mga yan, and then basta tayo mga boss bilang isang startup na company, hindi tayo pwedeng sasabay sa kanila dahil hindi naman tayo malaki unless if tayo yung pinakamalaki. Dahil kaya natin mag-bulk order sa China or sa manufacturer or sa brand mismo, siguro that's the time na kaya mo nang makipagsabayan sa pricing. Pero ngayon na nagsisimula ka pa lang, wag na wag mo yang gawin. Yan ang ikakasira talaga ng negosyo mo. Ayun lang, sana meron kayong natutunan sa na-share ko po na video. Comment nga pala kayo sa baba if meron kayong suggestions or gusto nyong topic na pwede nating pag-usapan in the future. So, ayun lang. Invite ko pala kayo. Meron po tayong Facebook community. So, ang pangalan po ay Work Smart Community. Ayun. Pwede kayong pumasok doon, mag-usap tayo about life, about business, about exercise, anything. As long as na healthy topic siya. Walang budulan. Ayun lang. And then, always remember mga boss, to always work smarter, not just harder. Takits mga boss! Bye-bye!